Ayan mga Katuba Adventure, yung kasamahan ko gumagawa ng ano, tinakas na tuyo. Yun, what's up mga Katuba Adventure, magandang umaga sa lahat. So, medyo matagal tayong naka-upload dito sa YT mga Katuba Adventure. Kasi dito tayo ngayon sa laot. Minsan makauwi, minsan hindi. Kasi walang huli. Ngayon, pauwi na kami. Galing laot, oh. Papuntang Fishport. Ayan. So mga Katuba Adventure, ito lang yung ano ko, oh, tuloy. So, tuloy yung tawag sa amin dito, no? Tuloy na po sa patawan, sa lambat. Yan. So pagdating natin doon sa Fishport, ibibinta natin to para may pera tayo. So nasa mga 3 kilo to mga Katuba Adventure, oh. Mga 3 kilo. So, ayan. Yung mga kasamahan ko yun sa... Oo. <laughs> Ito na, oh. Oh. Yan, kumakain sila mga Katuba Adventure. Yan lang, dito yung mga kasamahan ko, ayun, oh. Oh, oh. Yan. So ayan mga Katuba Adventure, nabalian kami ng Batangas. So ngayon lang yan. Habang nag-vlog tayo dito ngayon, pauwi. Ayan mga Katuba Adventure, yung kasamahan ko gumagawa ng ano, tinakas na tuyo. Doon pa sa kabila. So habang pauwi kami mga Katuba Adventure, so gumagawa sila ng ano, tinakas na tuyo. Para pagdating namin sa Fishport, tapos na ibibilad nilang nila. Pagkatapos lagay sa tasikan. Tasik.
Yung kusinero namin. Yung chief. Yung ano, segundo kapitan namin yan. Oh. Segundo! Ayun na, nagpagwapo. Bro! Hoy! Ayan. So, yan yung segundo namin. So, pauwi na kami mga Katuba Adventure, oh.
Pangkani, abi na mo, laban na mo. Hoy, tayo lang pa.
Mga Katuba Adventure, itong ginawa niyang pinakas sa tuyo. Maganda yung ano, yung laman nito, ang loob. Gawin nating ano, dayok. Sa amin, dayok ayun, dayok.
Dayok, tinae pa pud na, pataka ka.
Laman pala ng ano mga Katuba Adventure, isda pala. So, ganito ba? Gawin nating dayok. Paano na ko na diya dong?
Hindi mo lang talaga be.
Mga Katuba Adventure, basta mahilig ka lang gumawa ng tuyo dito sa laot. Katulad namin mangingisda,
Grabe yung mo eh. May ko mga 200 ba?
magagawa ka talaga ng tuyo. O, katulad nito. Yung ibang kasama namin mga Katuba Adventure, oh, nangunguha pa sila ng isdang nalambat. Oh, ayun oh.
Kaya password na eh. Kaya ito, dito pwede.
So ayan mga Katuba Adventure, salamat sa inyong panonood. So hanggang dito na lang tayo. Sa susunod video na naman tayo mga Katuba Adventure. Bye bye.
Katuwi ka ka? Katuwi ka na tao?